<laughs> Ayan, kaya natawa.
Wala daw? Baril yun?
Baril. <laughs> Oo nga pala kasi ang pangit ng pagkakasabi. Sabi, wala kayo, wala sa taas kayo, may putok. May putok kayo.
May <laughs> Loko-loko.
<laughs> Ang pangit. Yes, ma'am. Sige po.
Yan na.
Ingat po kayo palagi. <laughs> Sige po. See you soon po.
Kabila.
Andito po kami ngayon sa ano, Katipunan, Quezon City.
<laughs>
Kung alam niyo po itong uh, U P Town Center Mall, Diliman.
Yan na. Woohoo! Hmm.
Ang taray ng picture ni Ma'am Tin, oh.
Huh?
<laughs> Dito mamaya.
Yan.
Makita ko sa'yo. Ma'am Ella, andito po kami sa Katipunan. Message niyo ako, ma'am, para po masend ko po sa inyo yung details. Baka naghahanap po kayo ng model. Pwedeng model tong ating ano, client today.
Oo. Model ng patis. <laughs> Aba, big time to pag may model ng patis. No? No?
<laughs> Ang dami-daming imo-model.
Pwede toyo, kuya. Toyo.